Muling binigyan diin ng ilang senador kung bakit kailangang dagdagan ang pondo ng defense sector. Gusto ring pabilisin ng ilang mga mambabatas ang procurement process ng mga defense equipment ng bansa. Si Daniel Manalastas sa Sentro ng Balita, live.
Yes, Aljo, isinusulong nga ng ilang senador na mas madagdagan ang budget para sa defense sector. Samantala, meron namang nilinaw si Senator Ronald De La Rosa hinggil sa naging pahayag niya kamakailan sa utang ng Pilipinas. May kasabihan na kapag binato ng bato, batuhin ang tinapay. Pero sa sitwasyon sa West Philippine Sea, sabi ni Senator Ronald De La Rosa, hindi naman makukonsiderang armed attack kapag gumanti ang Pilipinas ng water cannon. Oras na bombahin ulit ng tubig ang ating Philippine Coast Guard.
Lalaban tayo, wala pa tayong tubig. Eh, kawawa naman tayo. Sige na lang tayo para tayo mga daga dyan na basta-basta na lang iiwas. Eh, upakan natin ang tubig. Hindi mo daw armed attack. Kaya nga hindi ma-activate yung MDT, yung Mutual Defense Treaty, because it water cannon na kung ano, ang tawag niyan, yung splashing is not, does not constitute an armed attack. So, hindi pala armed attack. So, labanan natin tubig sa tubig para hindi tayo maging kawawa.
Gusto namang mapabilis si Senate President Juan Miguel Zubiri ang procurement process para sa defense equipment ng bansa. Mabilis pero dapat garantisado anyang maganda at hindi basta-bastang murang kagamitan lamang. Aniya, ang mga reforma sa procurement process sa gobyerno ay dapat magdulot ng mas mabilis na pagbili ng mga defense equipment na kailangan ng bansa para maprotektahan ang ating mga teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Ayon naman kay Senator Grace Poe, importanteng maipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas. Pero para sa senadora,
Marami sa mga usapin dyan ay hindi natin pwedeng isiwalat sa publiko. Halimbawa, kung ano ang magiging mga hakbang mahalaga talaga ay ang ating katapatan sa ating bansa.
Iginiit naman ni De La Rosa na ilalaban niya sa plenaryo na madagdagan ang pondo para sa defense sector. Kasunod niyan, may nilinaw din siyang pahayag na nag-viral kamakailan hinggil sa utang ng Pilipinas.
Bale, hindi naman yun ang ibig sabihin niyo, sir, na kailangan mag-anak ng marami.
Hindi. Sinabi ko nga, may kinote ko nga yung mga narinig kong usapan ng mga mahihirap na tao na baba, ganun ang posibleng ganun ang magiging solusyon. Eh, hindi ako nagsabi na yun ang solusyon ko.
Opo.
Eh, ganun ba naman tayo mag-isip? Ang babaw naman ng pagtingin na sa atin kung ganun.
Samantala, Aljo, sa mga susunod na araw, isasalang na rin sa budget hearing sa Senado ang iba't ibang ahensya at departamento ng pamahalaan. Aljo?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.